The best na naman nga ang araw ko ngayon dahil makakasama ko ang Kabilas Vlog, Miss Mindorenya at ang Napadaan Lang Channel. Kaya naman samahan nyo kami at isang masarap na pananghalian ang aming pagsasaluhan. Ito talaga yung sinasabi na kapag bigla ang lakad ay natutuloy kaysa sa mga pinaplano pa. At dahil wala na akong ma-harvest na prutas sa bundok, kaya panahon na nga siguro para bumaba naman ako ng bundok. At din nga agad ako dinala ni Kabilas Vlog sa palagi nilang inakuhanan na ang tawag nga nila dito ay kapis. Manipis tingnan na akala mo'y parang walang laman. Marami at madali lang silang makuha kaya nakadami din talaga agad kami. At dahil marami pa kaming pupuntahan kaya tama na muna tong mga nakuha namin. Malapit nga rin pala to dito sa treehouse nila Napadaan Channel at dito na nga rin kami tumigil ulit kasi dito naman kami mangunguha ng paros. Pero bago yan, eh syempre gusto ko rin ma-meet ang team Napadaan kasi kahit malapit lang sila sa lugar namin, eh napapanood ko rin lang sila palagi. Kaya nakakatuwang makita na yung palagi mong pinapanood eh makakasama ko rin. Bali iba yung kukuhanin nila at kami naman ay mangunguha ng paros dito sa lalao. At ganari pala manguha ng paros. Bali kapag may butas silang nakikita ay inahukay nila at dapat may kalaliman din talaga ang paghukay kasi kung hindi eh tulad ng iba namin na nakuha ay nanabasag lang. Natatamaan kasi ng pala na panghukay kaya dapat malalim talaga at tulad sa aming mga babae eh mahirap sa amin ang maghukay kaya ako na nga lamang ang naghahanap ng paros kapag nahukay na nila. Medyo ingat nga din sa paghahalungkat kasi may mga ugat na matalim at masusugatan ka din talaga. Sa dami nga ng mga butas na nakikita ko eh hindi ko talaga alam kung ano ang laman ng mga yon kasi hindi lahat ng butas eh paros ang laman. Madami nga rin palang iba't ibang mga sihi ang nakikita dito at lahat yun eh pwede rin kainin kaya kinukuha ko na rin kapag may nakikita ako. Pero dahil paros talaga ang hanap namin ngayon kaya yun muna ang kukuhanin namin at nakakatuwa nga kasi ang dami mo pala talagang pwedeng makuha sa mga ganitong lugar. Masarap nga rin daw ikilaw aring paros. Wala nga pala kaming mapaglagyan dyan kaya naghanap-hanap ako at swerte ko na nga na nakakita ako ng plato na nalubog na sa putikan at nung nahugasan ko nga ay maganda nga ang lagayan namin. At alam nyo, sobrang hirap pala talaga ng ginagawa nila at dito ko nga rin lang na-realize na sa tuwing napapanood ko sila ay akala ko ang dali-dali lang gawin. Pero bukod sa nakakapagod ay matrabaho din talaga kaya para sa akin ay mas nakakapagod ang mag-vlog dito kaysa sa bundok. Pero ang kagandahan naman ay kapag sila ang makakasama mo ay parang nakakalimutan mo na rin ang hirap at pagod kasi masaya silang kasama. Lumipat naman kami sa ibang lugar at maraming pwedeng pagkuhanan din talaga dito ng mga paros basta matyaga ka lang talaga. Nadaanan nga rin namin aring mga mangroves na napakaraming talaba. Medyo natakot pa nga ako ng slight dyan kasi sabi ko kay kuya ay baka bigla na lang may lumabas na crocodile. Ganito kasing lugar yung mga napapanood ko sa movies, tas may mga crocodile, pero wala namang ganun din sa amin. Kung meron man, eh ibang crocodile na daw yun.
Kapag talaga napapalubog ang mga paa ko dini sa putikan, eh talaga namang parang gusto ko nang sumigaw na mamimitas na lamang talaga ako ng mga prutas sa bundok. Kaya naman talagang nakaka-proud ang mga ginagawa nila dini araw-araw, lalo na't kung ganari din ang iyong hanap buhay. Talaga namang nasa bundok ka man o nandito ka, eh kung talagang masipag, matyaga at madiskarte ka sa buhay, eh makakalibre ka nga rin talaga ng mga aulamin. Kung sa bundok, eh sagana sa prutas at gulay, dito naman eh sagana sila sa mga seafood. Pagkatapos nga namin manguha dyan ng mga paros, eh ngayon naman ay mag-iintindi na kami sa pagluluto kasi magtatanghalian na rin talaga. Nanguha muna kami dyan ng mga panggatong at dahil nga biglaan ang pagpunta namin dito, kaya natuloy nga kami pero hindi naman prepare kasi marami kaming nakalimutang dalhin. Naubos na nga rin yung isang kahon ng posporo namin, eh hindi pa rin kami nakakapagpadaig ng apoy kaya balak na talaga naming umalis at maghahanap pa kami ng paraan paano maluluto ang mga pinanguha namin. At timing naman na dumating na rin ang mga team Napadaan Channel na tumulong sa amin. Kumpleto kasi sila sa mga gamit at alam nyo naman, eh palagi talaga silang handa. Kaya nakapag-umpisa na rin kami dyan na mag-ihaw. Bale yung mga kapis nga pala, eh inihaw namin ng kaunti para makuha namin yung pinakang laman kasi lulutuin pa rin namin yun sa gata kasama ng mga paros at iba pang mga sihi na nakuha namin. Ito nga rin pala ang mga nakuha ng Team Napadaan at saga nga daw ang tawag nila dito. Ako pa naman eh basta makakita ng mga ganari, tawag ko na agad dyan ay alimango. Yun pala ay iba pa yun. Nakakatuwang tingnan lalo na kapag pinapanood mo na to, pero sa kabila ng mga yan eh anong hirap pala talaga ang asabanahin mo bago ka pa makadalehensya ng aulamin. Nakaka-proud din talaga at saludo ako sa mga nakasama ko ngayon kasi ito pala talaga ang ginagawa nila araw-araw. Umulan man o umaraw ay madalas talaga nandito sila sa mga ganaring lugar. At sa likod ng mga vlogs na katulad nito na napapanood natin ay marami talagang pinagdaanang hirap. Kaya naman kapag nakakabasa kami ng magagandang komento at nakakapagpasaya sa iba, eh ito na rin talaga ang nakakapagpalakas, nakakapagpasaya at nakakataba ng puso at higit sa lahat, hindi mapapagod basta alam namin na may napapasaya kaming tao sa bawat upload. Kaya naman thank you Lord sa mga biyayang patuloy mong ibinibigay sa amin at syempre sa patuloy mong pag-iingat sa bawat isa sa amin. Talaga namang masarap kumain na alam mong pinaghirapan mo to, kaya pansin ko talaga sa katabi ko, sanay na sanay na mangain ng alimango kahit super init pa talaga eh walang hipi-hipi. Yung totoo din talaga ay mag-aalas 2 na yata aring tanghalian namin bago pa kami nakakain. Isang masaya at the best na naman nga ang mga kaganapan ngayong araw kasama sila. And yun lang for today's video.
Salamat sa panonood! Bye-bye! What's up, guys? Let's go! <laughs>